Pa ka maghihintay?
Mamaya-maya pa yan. Hindi walang agos.
Pa.
Makita ko sa gitna yan.
Ayan na, dumadami yung tilapia. Pag, ano yan, pagka hinagisan mo. Puputukan ko muna isa.
O, sige.
Andali.
Kahit ako tinatahimik ko nakalitaw. Ano, lumubog siya, sabi ko ko lang.
Buti na lang. Ayan, marami dyan. Hagisan mo na.
Kaya ako muna lumubog yung mano.
Malaki-laki to kaya kanina ko pa tayo naabangan eh. Buti lumitaw uli. Okay, hagis. Ayan. Laki oh. Three, halos ano na to, kalahati na. So ayan mga kadiskarte, good morning po sa ating lahat.
Kaya nag-iimpay po tayo pag meron po mga gataw. Hindi po tayo katulad ng mga ibang vlogger na naglilibag lang po tayo.
Another day naman po sa ating panibagong vlog. So ayan, at nakadayo na naman po ulit tayo ng spot sa ating paniniksay.
Tayo. Ready sa lahat. Matatakot lang po tayo sa paniniksay na walang nangyayari na dumadayo.
So sana swertihin po tayo ngayong araw na to sa ating paniniksay.
Ayun, maraming salamat.
So andito pala tayo ulit sa San Luis, Pampanga.
Yan.
Dahil nakabalita tayo sa ating mga kaibigan dito sa San Luis ng may mga gataw daw.
Sa mga subscriber po natin natin
So sana pagpalaan tayo kasi may nakikita na tayo agad eh, no? Kaso medyo maliliit pa. So shoutout pala kay Sir, ayan, Edgar,
May napakita po sa akin kanina, common po rito na.
Shoutout sa buong tropa.
ayan. Diyan. Kasama natin, Sir Norman. Yun.
Shoutout kay ka-idol, katropa.
Ayan, siyempre yung ating guide, Iksay Kachamba, ayan, salamat.
Yun, good morning po.
Yun, kasama natin siya. So shoutout din kila paring Bisayan Cup at hindi sila pwede ngayon. At
Wala, di pare, magdamag silang
saka buong team ng Bokya.
mga timbokya.
Ayan, Team Bokya. At yan, nasama ulit tayo dito sa kanilang spot. So sana pagpalaan tayo. Ay, ito pala si Tom Tom. Ayan, si Rostom. Ayun. Sama rin natin. So kami ngayon maghahunting. So sana pagpalain kami. Ayan, at simulan na po natin mga kadiskarte ang ating paniksay. Ayan, meron dun oh, kaso sa ilalim ng ano din, medyo maliliit.
Sumisilip-silip lang na dal.
Ayun, sa ilalim ng kangkong oh.
Ayan o, ayan o.
Oo, maliliit nga lang oh.
Pero yung kaninang mga din, malaki yun.
Ayan, sana makachempo kami.
Sinabihan ako ni Sir Sabino, ayan.
Uy, pusa.
Ako, ang laki ng ulo.
Meron sa diskarte. Magkaroon na sila. Puputukan na.
Ay, may nangunguryente. May nangunguryente par. Ay, sa unahan. Oo. Nakabangka. May nangunguryente yata. Nakabangka. Huli.
Nakabunot.
Ano yun?
Tilapia, kalapad eh.
May nangunguryente sa unahan.
Hindi nila tayo.
Nangunguryente po. Oriente. Oye pala. Kapal po. Sumaliit. May common din. Kaso po, balik na po yung nangunguryente. Uy! Uy! Ba't di ko na ano?
Ito lang, may nagpakita na, malaki-laki. Oo. Eri po kanina. <laughs> Eh, hindi ko pala naiayos yung... Hindi umano, hindi lumabas. Buti hindi nga nakita ng nangunguryente, hindi nadaanan eh. Laki. Bueno mano. Half kilos.
Maka 20 ka lang ng ganyan eh.
Ah.
Maka 20 ka lang yan.
Kaya nga. <laughs> Maka kahit 10 pirasong ganito lang kalalaki eh. Sulit na. Tigka kalahating kilo. Dumungaw na kanina to eh. Hindi ko lang naibalik yung ano ng baril ko kaya hindi lumabas yung bala. Taga saan pa kayo, sir?
Duyong.
Ah, sa Duyong kayo. Shoutout pala kayo na, sir. Duyong pala sila. Duyong Hunter. Sila, sir, ano?
Orbito.
Ah.
Eh, ayaw namin suot yung uniform namin. Malas.
<laughs>
Dinala namin. Di umuhuli.
Ganun ba yun? <laughs> Yun, may na.
Ay po, taga saan?
Kabiyaw. Tropa lang namin si Tito sila Biksay.
Oo.
Member din ako ng Duyong. Kaya hindi ako masyado active.
Abya, ayun pala eh. Dito sa gilid.
Dito. Eh, nung dumayo yung oriente, pinutukan ko. Hindi ko pala naibalik yung kanya. Sumingaw dito, hindi lumabas yung bala.
Oo.
Pamaya-maya, lumabas uli. Nadali ko na siya. Ang tempo. Mura si... Pwede ka na. So wala.
Mura sila. <laughs> Pinagtiyagaan ka na.
Yan po.
Jason.
Tayag po.
Ayan, shoutout kay Sir Jason Tayag. Ayan.
Thank you.
Wala pang huli? Na.
Wala, darating ko lang po.
Ah.
Tumitingin pa lang po.
Sana makahuli rin. <laughs> Ala, madalang eh. Sabi nga nila, kaya nga nakarating kami rito. Ito rito oh. Nalaglag po oh. Ibulok lang yung dulo pero no. Lalaki po oh. Pwede to. Mamaya natin kainin. So kaya sa bahay. Nakatatlo na po ako dito napulot. Ang lalaki. Wala naman po gano'ng tama yun oh. Pwede, pwede. Sayang po eh. Ante, ayan. Yun.
Shoutout po sa Pampanga Fish Hunter. Yan.
Yeah. Sa Team Bokya, shout out.
Andito po yung mga idol natin. Sila Idol Fishgunerong Madiskarte. Yan, supportahan po natin.
Thank you, thank you. <laughs> Salamat, salamat din kay sir.
YouTube channel po yan. Oh.
At ito, andito tayo sa spot nila.
Maya-maya pa yung lutang dyan.
Wala pa tayong gano'n nakikita.
Oo.
<laughs> Nakadali na rin ako isa.
<laughs> Nakadali ka na?
Tilapia.
Yan talaga.
Tsaka mangga.
Oo. Oh.
<laughs> Ora, lalaki ano?
Yan. Dami niyan eh.
Oo nga, nalaglag lang nakikita ko.
Oo.
Matamis. Eh, uwi ko.
Oo.
<laughs> Sayang.
Huwag may babad, master.
Hindi, malamig yun eh.
Bagay.
Magtitigas pa nga yan. Nga pala sa ano natin, Sir Marlon.
Good morning mga kapisganero.
Ayan, shoutout po kay Sir Marlon Malyari. Ayan. Ikaw sir, ano pangalan mo?
Loy.
Loy.
Ala, Loy lang.
Loy lang. <laughs> Team ano?
Luyong.
Duyong Hunter, no? Ayan, shoutout po sa Duyong Hunter. Ayan, lalo na sa presidente kay Sir Siperino.
Sila lagalag no na. Ay, madalas na rin. Kalumpit.
Kalumpit lang yan eh.
Kalumpit daw madalas, ano? Ate. Nag-aaya muna sila. Lilipat daw kami. Wala. Ano, talaga madalang. Pero lumalalim na po yung tubig. Oh. Tingin muna po kami sa iba. Sabi ni...
Ano ba? May naisap na.
Delikado na pala to, ano? Oh, isang baha pa, laglag na to.
Oh. Marami ugat.
<laughs>
Dito tol, meron din nung
Meron dyan.
Namimingwit yan. Kaya, may ngungkulik.
Kahit ano, basta wag lang janitor. Ayun na, may lumutang na doon, malaki. Ano naman, nag-abala na naman sa amin si Sir Marlon, no?
Walang problema yan.
Pinagluto na naman kami.
Ayos lang yan.
Ayan, salamat at kahit na naabala namin sila. <laughs>
Gabi na ito. Yeah.
So, ayan po, napakasarap ng luto ni Sir Marlon.
May tropa pala kayo mag-vlog, kaya sabi sa akin eh, Master Ina.
Sinigang. Sinigang sa puso at saka
Plano na ika natin na ano tayo, boulder
Talbos ng...
talbos ng kamote.
tayo tayo.
Ito, the best.
Yung huli kanina.
Tapos eh, lilit sama, ano?
The best ito, the best.
Yun o. So, di pa naman kami tapos. Ayan pa, meron pa. Ayan ito pa oh. Nag-uumpisa pa lang tayo kasi pinag-almusal kami ni Sir Marlon. Thank you. Ayan. Kamos. Nag-serve pa Sir Renante. Ayan.
Shoutout nga pala sa kapatid kong subscriber mo.
Ayun, shout out kay Sir.
Si Lowell Domingo, nasa Marilao.
Ayun, shout out kay Sir Roel Domingo.
Lowell.
Noel Domingo. Ayan.
Ay,
Yun, kain muna po.
sarap. Mapait nga, parang hindi yata sabay yung nakuha namin puso. Sabang Mariano.
Baka <laughs> nakuha mo yung kwan, Indulan.
Saka ano pare, yung ano, yung pangalan to, yung
Medyo papait-pait ng konti. Ewan ko lang, panlasa ko lang o...
Baka Mariano yung nakuha ah.
Pare, Master.
Totoo.
Ang dami na nga.
Ito, mainit.
Kain po.
Litaw tayo, litaw.
Mura na kaya?
Parang malaki kambing. Hindi na.
Oo, mahaba.
Barrel na. Mga
Ito lang ano, eh ano pa, yung una, parang bakal.
Hindi lang barrel yung
Magtatrabaho mo muna ako. Wala tayong ano eh, baka wala tayong ma...
Ah, hanap buhay muna. Thank you, thank you.
Ingat ha. Ingat. Ito, salamat. Manay ito. Ikaw lang bahala dyan.
Yaman. <laughs>
Binigla mo pa mo, eh.
Yung hinanap ko na. Alam mo kasi, luto ni Ninong na. Ay, tilapia pa pala.
Biasa magpasip-sip yung inanak ko.
Galing yung hinanap ko na.
Mana sa tatay.
<laughs> Wala.
Walang problema. Anytime.
Sunod ka na lang.
Maraming maraming thank you.
Ayan. Ito na kami sa spot. Tapos na kumain. Putok po tayo uli para makadami. Nakakadalaw pa lang tayo. Sana mayroon na. Ang malalaki. Wala nang agos oh. Konti na lang yung agos.
Nandiyan sila sa dulo.
Sa dulo. Lumipat pala sa gilid. Tumabi lang pala. <laughs> Oo, dumikit pa talaga. Oo, nasa tabi ko lang pala. <laughs> Lumipat lang pala sa tabi. Four fingers naman. Dito ka lang pala hinga-hinga sa gilid eh. Layo ng tingin ko. Thank you. Wala. Pa ka maghihintay?
Maya-maya pa yan. Pag walang agos.
Pa.
Makita mo sa gitna yan.
Ayan na, dumadami yung tilapia. Pag, ano yan, pagka hinagisan mo. Puputukan ko muna isa.
O, sige.
Andali.
Kahit ako tinatay ko makalitaw. Ano, lumubog siya, tapos tempo ko lang.
Buti na lang. Ayan, marami dyan. Hagisan mo na.
Kaya ako muna lumubog yung mano.
Malaki-laki to kaya kanina ko pa tayo naabangan eh. Buti lumitaw uli.
Okay, hagis. Laki oh. 3, halos ano na to, kalahati na. Kaya lang, nakaputok pa tayo bago hinagis ni Manong yung kanyang dala.
Okay lang ka lang.
Pangatlo pa lang. <laughs> Dalawang ganito, walang kalaki pa lang. Isang maliit. Apat lahat, pale.
Wala, hindi ka makakapit na.
Oh, marami daw kahapon eh. Na-late kami ng punta. Thank you, Lord. Kahit pa paano, may blessing na tayo. Hawali ba? Okay. Ito lang, naputukan kita bago ka humagis, maghagis si Manong ng dala. Ayan. May huli rin siya. <laughs> Kung babalik, sa akin ka na eh. <laughs> Pwede na to. Sige. Tilapia. Huli. Yari ka ngayon. Ba, kala ko wala na. Four fingers naman. At least nakakadagdag tayo. Galing doon si, ano eh, si Bigsay eh. Ito, malaki.
Saan ba?
Wow. Lapit eh. <laughs> Hindi pa siya tinamaan, ewan ko na lang. Yan na, marami.
Laki-laki ito. 5 fingers. Kahit pa paano, lumalaki. At lumiliit ang ating huli. Pero, huli rin.
Oh, laki na niya.
<laughs> Mahigit 5 fingers.
Wala ka punta tayo sa Toman.
Mamaya daw. Doon ba sa pinasta mo kanina? Ulit. Madamo na kasi yung pinipwestuhan ko dati dyan eh. May pinipwestuhan ako dati dyan eh. Tabing ano. Ito meron po, lapit. So di pa kalakihan. Pero pwede na. Kahit tiyagaan na common. Pero maghintay pa tayo ng ibang malaki. Baka may biglang sumulpot, sayang. Mabulabog pa natin. Oh, yun oh. Teka lang. Dadalawin ko kayo. Magtabi kayo. Tabi kayo. Marap pa. Isa lang matitira ko dito. Ito lang yan. At least huli naman. Daling isa. <laughs> Yan na yan. 4 fingers. Uli. Wala na. Sayang ang effort. Sa pool.
Yata.
Ayun, ulit lang. Kaya nasa kabila. Naku! Naku po. Yan ang sinasabi ko. Oh. Ay, malaki. Oh. Malaki, tilapia. Pulahan.
Malapad yata.
Malapad.
Lusong.
Mo. Dapat kung may tao sana sa kabila, oh. Kung may tao sana sa kabila. Sayang, oh. Laki pa naman. Taling kalabaw sana to. Kahit hilahin ko na hilahin. <laughs> May bangka sana dun, oh. <laughs> Marami doon. Kaya lang binawal nung nagdadala kasi ano nila yan eh, pwesto nila eh. So ito mga kadiskarte, puputulin ko na lang at saka ko ihahagi sa kabila para mamaya babalik ang ano ko na lang, iikutin ko na lang. Kaysa naman masayang. Ang haba ng putol, oh, sayang. Sa 20 meters ah. Ito yung magagawa. Nangyari na yung nangyari. Oh. Yun. Tang kita mamaya dyan. Sayang ka, malaki.